Snow. Wow, galing ah. Sabi ko, may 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 burger si Snow. <laughs> Nahihilo ako. Nahihilo ako sa'yo. Wait lang. Pipicture na tayo. Magbibideo ka nga. Ang gulo ni Snow. Snow, where's your burger? Wow, ang galing ah. Ang ganda naman ng burger ni Snow namin. Ang ganda, oh. Ba, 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 oh. Oh, saan ka pupunta, Snow? Snow, look at me. Snow. Ang galing. Oh, give me daw. Give. Saan kaya siya pupunta? Ah, ah, ah. Ako'y nahihilo dito eh. Ah, ah, saan kaya pupunta? Ang table nating makalat, oh. Oh, Snow, where are you go? Ah, where are you going, Snow? Ni Snow, oh. Hi, Snow. Burger ni Snow, oh. Hi. Yan, burger ni Snow yan, oh. You, look down sa camera, oh. Tumingin ka sa camera.